Welcome back mga kaboksing! Former world title challenger na si Jeo Santisima ay muli na naman nga pong dumayo sa bansang Japan para sagupain ang knockout artist na si Narumi Yukawa na may kartadang eight wins with seven knockouts at tatlong talo sa nakaschedule na eight-rounder fight sa Super Featherweight Division. Bitbit ang kartadang twenty-five wins with twenty-one knockouts, walong talo ay susubukan nga po ni Santisima na makabalik sa winning column. Determinado nga pong makabawi si Santisima sa mga boksingerong Hapon dahil apat sa limang naging huling laban nito sa bansang Japan ay natalo ito via unanimous decision. Kasabay ding lalaban ni Santisima bukas ang isa pang kababayan natin na world-rated boxer at top contender sa flyweight division na tinaguriang Rastamak ng Sultan Kudarat na si Mark Vicelles. Bitbit ang kartadang twenty wins with eleven knockouts, isang talo, isang tabla ay sasagupain nito ang twenty-three anyos na si Kosuke Tomioka na may kartadang nine wins with seven knockouts at apat na talo. At para nga po sa mga di nakakakilala kay Mark Vicelles mga kaboksing, ay kasalukuyan po itong pasok sa top fifteen ng tatlo sa apat na major sanctioning body ng boxing. Rank number nine ito sa I B F, number fifteen sa W B C, at number seven naman sa W B O para sa flyweight champion belt. Kaya suportahan po natin ang ating mga pambato mga kaboksing at sana makuha nila ang panalo. Samantala, Matchroom Promotion ay ibinunyag nga po na pirmado na ang deal para sa laban ng I B F Cruiserweight Champion Jai Opetaia kontra number one contender Huseyin Cinkara at kansilado na ang first bid ng dalawa. Hindi naman natuwa ang maraming boxing fans sa balita dahil itinuturing nila na isa na namang mahinang kalaban ang pinili ng undefeated champion na si Jai Opetaia. Mas gusto nga po ng maraming boxing fans na makita si Opetaia na makasagupa ang mga bigating pangalan gaya nina W B A at W B O Unified Champion Gilberto Zurdo Ramirez o Chris Billam Smith. Bagamat may malinis na record na twenty-three wins with nineteen knockouts ang forty years old na si Cinkara, ay itinuturing naman na hindi elite fighter ang mga nakalaban nito. Kaya ngayon, marami nga po ang nagsasabi na isa na namang gimme fight ito para madagdagan ang record ni Opetaia. Dagdag kritisismo pa ay hindi pa rin gumagawa ng malaking hakbang si Opetaia para umakyat sa heavyweight division kung saan naroon ang mas malalaking challenge at inaasam-asam nitong payday.
Kaboksing, ito ang laban tunay, dugo't pawis, bawat kwento'y buhay. Mga kampiyon ng kamao, dito'y sabay-sabay. Like, share at subscribe, let's fly. Kaboksing, tunay na alagad ng ring. Sa bawat uppercut, ramdam ang sting. Kasama ang bayan, sama-sama nating isigaw. Ito ang channel ng Kaboksing, yow!